Every time I pull my hair, was only out of fear that you'll find me ugly and one day you'll disappear. Because what's the point of crying? It was never even love. Did you ever want me? Was I ever good enough? But boy's a liar, but boy's a liar.
Magandang araw sa inyong lahat. Bago natin simulan ang pagtatalakay, nais ko munang ipakilala ang aking sarili. Ako po si Arjane D. Caricot, B.Ed 1A sa kolehiyo dito sa Camarines Norte State College. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga batayang simulain sa pagtuturo ng wika. Sa video lesson na ito, aalamin natin ang mga pangunahing prinsipyo na nagagabay sa tamang paraan ng pagtuturo ng wika upang mas maging epektibo at makabuluhan ang ating mga itinuturo sa klase. Ang mga simulain na ito ay tutulong sa atin o magiging gabay upang mas maunawaan natin kung paano natin maipapahayag ng maayos ang ating mga aralin at kung paano mas mapapalapit sa mga mag-aaral ang pagkatuto ng wika. Kaya, samahan niyo ako habang ating sinusuri ang mga batayang ito. Ang aking tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga batayang simulain sa pagtuturo ng wika. Mayroon itong tatlong uri: ang simulaing cognitive, simulaing linguistic, at simulaing pansaloobin. Unahin natin ang simulaing cognitive. Ang simulaing cognitive, automatic na paggamit ng wika, pag-uugnay ng pinag-aaralan sa tunay na pangyayari, pagganyak sa tulong ng gantimpala, feedback at papuri, pansariling estratehiya sa pagkatuto. At nakalagay pa dito ang automaticity, makabuluhang pagkatuto, at pag-asam ng gantimpala, pansariling pagganyak. Ngayon, ano nga ba ang ibig sabihin ng simulaing cognitive? Nakita natin doon ng automatic. Kapag sinabi nating automatic, ito ay tumutukoy sa isang kilos o paggamit ng wika na ginagawa ng hindi na kailangan ng masusing pag-iisip o pag-aaral. Ibig sabihin, nagiging likas o natural na ang paggamit nito dahil sa patuloy na pagsasanay at pag-uulit. Halimbawa, ang mga batang nagsisimula pa lamang o nag-aaral magsalita. Ginagaya nila ang mga salitang naririnig nila mula sa kanilang paligid at sa pagdaan ng panahon, nagagawa nilang magsalita ng hindi na iniisip ang bawat salita o gramatika na istruktura. Kapag ang isang bata ay madalas nakikinig ng salitang tubig, sa kalaunan ay gagamitin na rin nila ang salitang iyon ng otomatiko kapag gusto nilang humingi ng tubig. Kumbaga, hindi na nila iniisip kung tama ba ang gramatika o pagbigkas, basta't ginagaya nila ang mga naririnig nilang paraan ng pagsasalita. Yon ang ibig sabihin ng simulaing cognitive.
Kanina nabanggit ko sa simulaing cognitive ang automaticity, makabuluhang pagkatuto, pag-asam ng gantimpala at pansariling pagganyak. Ngayon ay ipapaliwanag ko ito isa-isa. Unahin natin ang automaticity. Ito ay nakasalalay sa isang sistematiko at limitadong pagkontrol ng ilang anyo ng wika. Natututuhan ng bata ang kanilang unang wika na walang kamalayan. Sinabi dito na ito yung mga unang salita na kanilang nababanggit. Ang kanilang pagkatuto sa unang wika ay automatic na kanilang natututunan. Ito ay maaaring adapsyon mula sa kanilang narinig o napanood at adapsyon mula sa kanilang namamasid sa paligid. Halimbawa, mga estudyante na nasa kindergarten, ito yung mga mag-aaral na hindi pa sapat ang kanilang kaalaman sa pagkatuto ng wika. Kaya kinakailangan na dapat ang isang guro ay may kagalingan sa pagbabahagi ng kaalaman, lalong-lalo na sa wika. Sunod naman ay ang makabuluhang pagkatuto. Ito ay nagbubunga ng higit na pangmatagalang pagkatuto kaysa sa pagsaulo lamang. Kapag natuto ang mag-aaral sa paraang makabuluhan, hindi lamang nila inuulit o sinasaulo ang impormasyon. Sa halip, naiintindihan nila ito at nagagawa nilang iugnay sa kanilang mga karanasan o mga konsepto na alam nila. Dahil may malalim na koneksyon sa kanilang karanasan, mas nagiging pangmatagalan ang kaalaman. Sa pagsaulo, maaaring mabilis nilang maalala ang impormasyon sa maikling panahon, ngunit hindi ito nagtatagal sa kanilang alaala. Halimbawa, itinuturo ng guro ang mga pangalan ng prutas sa Pilipino, sa halip na ipasaulo lamang ang mga salitang tulad ng mangga, saging at mansanas. Dinala ng guro ang mga aktwal na prutas sa klase. Dahil nakita, nahawakan nila ang mga prutas, mas natatandaan ng mga bata ang pangalan ng mga ito. Hindi lang sila nagsaulo ng mga salita, kundi naugnay nila ito sa kanilang aktwal na karanasan sa pagkain ng prutas. Ngayon naman ay dumako tayo sa pag-asam ng gantimpala. Bawat tao ay naggaganyak kumilos sa pag-asang may matatamong gantimpala o pabuya na maaaring material o hindi material. Ang pag-asam daw ng gantimpala ay tumutukoy sa motibasyon ng tao na kumilos dahil sa inaasahang gantimpala na maaaring material o hindi material.
Halimbawa, ang isang mag-aaral ay masigasig na nag-aaral dahil gusto niyang makakuha ng mataas na grado. Isa itong halimbawa ng hindi material na gantimpala o makatanggap ng regalo mula sa kanyang mga magulang kapag naging honor student siya. Isa naman itong halimbawa ng material na gantimpala. Ngayon naman, sa pansariling pagganyak, ang pinakamabisang gantimpala ay yaong pagganyak na bukal sa sarili. Ginagawa ng mag-aaral ang gawain dahil ito ay mahalaga at kawili-wili. Sa pansariling pagganyak naman, para sa isang mag-aaral ay tumutukoy sa kagustuhang mag-aral dahil sa sariling interes o layunin, hindi dahil sa inaasahang gantimpala mula sa iba. Halimbawa, ang isang mag-aaral ay nag-aaral ng mabuti dahil nais niyang palawakin ang kanyang kaalaman at maabot ang kanyang personal na pangarap na maging doktor, hindi lang para makakuha ng mataas na grado o papuri mula sa guro. Ngayon ay dumako na tayo sa pangalawang uri ng simulain sa pagtuturo ng wika, ang simulaing linguistic. Ito ay automatic na paggamit ng struktura sa talastasan. Ito naman daw ay tumutukoy sa paggamit ng tamang istruktura ng wika sa pakikipag-usap. Ang mag-aaral ay natututo ng tamang gramatika, bokabularyo at tamang pagkakabuo ng mga pangungusap upang maging malinaw at epektibo ang kanilang komunikasyon. Halimbawa nito, ang isang mag-aaral na natututo ng tamang paggamit ng mga pandiwa ay otomatikong nagagamit ito kapag nagpapahayag ng mga ideya tulad ng kumain ako ng almusal sa halip na ako kumain almusal. Ngayon naman ay ang panghuling simulain, ang simulaing pansaloobin. Ito ay kasiyahan sa mapanghamong gawaing pangwika, pag-uugnay ng wika sa kultura. Ito daw ay nakatuon sa mga saloobin at damdamin ng mag-aaral habang natututo ng wika. Mas nagiging matagumpay ang pagkatuto kapag nasisiyahan sila sa mga hamon ng wika at naiintindihan ang kahalagahan ng wika sa kanilang kultura. Halimbawa nito ang kung isang guro ay nagbibigay ng mga mapanghamong gawain tulad ng role-playing o pagsulat ng sanaysay tungkol sa mga tradisyon, nagiging mas masaya at interesado ang mga mag-aaral na matutunan ng wika dahil konektado ito sa kanilang kultura. Bago ako magpatuloy, maaari ko bang malaman kung ano ulit ang tatlong uri ng mga simulain sa pagtuturo ng wika?
Mahusay! Ito ay ang simulaing cognitive, simulaing linguistic, at simulaing pansaloobin. Ngayon ay dumako naman tayo sa iba pang simulain sa pagtuturo at pagkatuto ng wika. Mayroon tayong 8 mga simulain. Una, meron tayong simulaing nakapokus sa mga mag-aaral. Pangalawa, meron tayong simulaing sasangkot sa mag-aaral. At ang pangatlo ay simulaing nakatuon sa target na wika. Pang-apat, meron tayong simulaing nakapokus sa ilang anyo ng wika. At panglima, simulaing sociocultural. At ang pang-anim, simulain ng kamalayan. Pangpito, simulain ng pagtataya. At ang panghuli ay ang simulain ng pananagutan. Ngayon ay unahin natin ang simulaing nakapokus sa mga mag-aaral. Ang bawat klase sa wika ay binubuo ng mag-aaral na taglay ang kanilang iba't ibang katangian, cognitive, pandamdamin at kagulangang sosyal, kaalaman sa wika, motibasyon, kakayahan sa pagkatuto ng wika, estilo sa pagkatuto, mga mithiin sa mga pangangailangang subhetibo. Sa simulaing ito, itinuturing ang bawat mag-aaral na may taglay na sariling pangangailangan at interes. Sa simulaing ito, nasa ating mga guro kung paano natin kukunin at huhulihin ang interes ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng estratehiya na maaari nating gamitin sa pagtuturo ng wika. Halimbawa, kapag nagtuturo ng bagong bokabularyo, ang guro ay gumagamit ng mga larong pangsalita o visual aids tulad ng mga larawan o video upang mas maging interesante ang aralin at mas madali itong matutunan ng mga estudyante. Ngayon naman ay ang pangalawa, ang simulaing nasasangkot sa mag-aaral. Isinasaad sa simulaing ito na dapat bigyan ang bawat mag-aaral ng maraming pagkakataon upang makilahok sa iba't ibang uri ng gawaing komunikatibo. Sinasabi nga na ang pagtuturo ng wika upang mas matutunan ng ating mag-aaral, kinakailangan nating magbigay ng paulit-ulit na mga gawain na kinakailangan maging aktibong makilahok ang ating mag-aaral upang mamaster nila at tuluyang matutunan ang wikang ating itinuturo.
Halimbawa nito ang sa isang talakayan tungkol sa balarila, ang guro ay nagbibigay ng mga pangkatang gawain kung saan ang bawat mag-aaral ay kailangang makipag-ugnayan at magbigay ng sariling halimbawa ng pangungusap na nagpapalakas ng aktibong pakikilahok. Ang pangatlo naman ay ang simulaing nakatuon sa target na wika. Binibigyang halaga ng simulaing ito na kailangan bigyan ng mga guro ang mag-aaral ng mga input na komunikatibo na abot ng kanilang pang-unawa at makabuluhan para sa sarili nilang pangangailangan at interes. Magagawa lamang ito ng isang guro kung lilikha siya ng isang sitwasyon kung saan mararamdaman ng mag-aaral na nagagamit niya ang target na wika ng natural at hindi pilit. Ang pagtuturo ay dapat laging nakatuon sa target na wika, halimbawa, Filipino at Ingles. Ibig sabihin, kailangang ipraktis ng mga mag-aaral ang pagsasalita, pakikinig, pagbabasa, at pagsusulat sa wikang pinag-aaralan. Halimbawa, kung ang target na wika ay Ingles, ang guro ay gumagamit ng Ingles sa halos lahat ng aktibidad sa klase. Ang mga mag-aaral ay hinihikayat na makipag-usap sa Ingles sa kanilang mga kaklase at magsulat ng sanaysay sa Ingles. Dumako naman tayo sa pang-apat, ang simulaing nakapokus sa ilang anyo ng wika. Kailangan ng guro ang mga mag-aaral sa ilang anyo at gamit ng wika, mga kasanayan at estratehiya na makatutulong upang magamit ang wika sa isang kalagayan na limitado ang panahon. Sa loob lamang ng panahon ng ating pagtuturo, maaari tayong gumamit ng iba't ibang estratehiya. Sa panahon ngayon, marami tayong estratehiya na maaaring magamit na makakakuha talaga ng interes ng ating mag-aaral upang mas mapadali ang kanilang pagkatuto ng ating itinuturong wika. Halimbawa nito ang guro ay gumagamit ng teknolohiya tulad ng mga audiovisual presentations upang ipakita ang iba't ibang anyo ng wika tulad ng pasalitang Filipino chat language o formal writing na nagpapakita ng mga halimbawa sa tunay na buhay. Ngayon, dumako na tayo sa panglima, ang simulaing socio-cultural. Ang wika ay maihihiwalay sa kultura ng mga taong gumagamit nito. Mahalagang magkaroon ng mga kaalamang kultural upang maunawaan at mabigyang kahulugan ang sinasabi ng kausap.
Tungkulin ng mga guro na ipadama sa mag-aaral na kailangan ang pagpapahalaga sa mga karanasang pangkultura na dala nila sa pag-aaral ng wika at mapagyaman ito sa kultura ng mga taong gumagamit ng target na wika. Dito na pumapasok yung pagiging sensitibo natin sa socio-cultural ng ating mag-aaral. Halimbawa, ang ating mag-aaral ay binubuo ng 40 na meron ding iba't ibang kultura na kinabibilangan. Kaya bilang isang guro, kailangan natin maging sensitibo at dapat kahit papano ay meron tayong kaalaman tungkol sa kultura na pinagmulan ng ating mag-aaral upang mabigyan sila ng respeto ng kanilang kapwa mag-aaral. Minsan kasi may ginagamit na salita ang isang bata batay sa kanyang kultura na para sa iba ito ay katawa-tawa o kaya naman ay iba ang ibig sabihin nito. Halimbawa, sa isang klase na may mag-aaral mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa ay ang guro ay naglalaan ng oras upang talakayin ang mga dialekto at kultura ng bawat rehiyon. Kaya't naiintindihan ng mga mag-aaral ang kahalagahan ng paggalang sa mga pagkakaibang kultura. Ngayon ay dumako na tayo sa pang-anim na simulain, ang simulain ng kamalayan. Nagbibigay ng pagkakataon sa mag-aaral na lubos na maunawaan ang ugnayan ng wika at kultura. Kailangan ng isang mag-aaral ng wika ang pagiging sensitibo sa wika at kultura ng ibang tao. Ang pagsasaalang-alang sa kultura ay nagiging daan upang madama ang lakas ng wika upang mapaglapit ang diwa at isipan ng iba't ibang taong gumagamit ng target na wika. Dito rin pumapasok yung sinabi ko kanina na sa panglimang simulain na sa pagtuturo ng wika, kailangan may kaalaman tayo bilang mga guro upang hindi lamang natin maituro ang tamang gamit ng wika at gramatika, sa halip ay matutunan din ng ating mag-aaral sa loob ng apat na sulok ng ating classroom kung paano gumalang at rumespeto sa kulturang kinabibilangan ng kanilang kaklase batay na rin sa kanilang wika na ginagamit. Halimbawa nito ay sa pagtuturo ng mga pang-araw-araw na talastasan, ang guro ay nagbibigay ng halimbawa kung paano gamitin ang tamang wika at tono kapag nakikipag-usap sa mga taong mula sa iba't ibang kultura na naglalayong mapalalim ang respeto ng mga mag-aaral sa iba't ibang background ng kanilang kaklase.
Ngayon naman ay ang pampito, ang simulain ng pagtataya. Ang kamalayan hinggil sa sariling pag-unlad ng wika ay maaaring maging pampasigla para sa ibayo pang pagkatuto. Kaya't mahalaga na palaging may feedback ang mag-aaral hinggil sa kanilang pagsulong sa pagkatuto at kailangan itong maging realistiko. Dapat regular na sinusuri ng guro ang progreso ng mga mag-aaral upang matukoy kung epektibo ang pagtuturo. Ang pagtataya ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pagsusulit, proyekto o mga obserbasyon upang malaman kung ano pa ang kailangang pagbutihin. Halimbawa, pagkatapos ng isang aralin tungkol sa pang-uri, ang guro ay nagbibigay ng maikling pagsusulit o aktibidad upang malaman kung naintindihan ng mga mag-aaral ang tamang paggamit ng pang-uri sa mga pangungusap. Ang feedback mula sa pagsusulit ay gagamitin para gabayan ang susunod na mga aralin. At ngayon naman ay ang huling simulain, ang simulain ng pananagutan. Mahalaga sa anumang larangan ng pag-aaral ang pagkakaroon ng sariling pananagutan, anuman ang maging bunga nito at malinaw ang pagkatuto sa sariling sikap. Tayo na mismo ang gagawa ng paraan at estratehiya, gumamit ng ibang estratehiya para ang pagtuturo natin ng wika ay maging epektibo para sa kanilang pagkatuto. Halimbawa, ang guro sa elementarya ay gumagamit ng mga makukulay na flashcards at interaktibe na laro tulad ng Pictionary para masigurong aktibong natututo ang mga bata. Sinusuri din niya ang mga gawain ng bawat bata, nagbibigay ng simpleng pagsusulit o pagsasanay, at binibigyan ng mga gantimpala tulad ng stickers upang mahikayat silang magsikap at makamit ang mga layunin sa pagkatuto ng wika. Iyan ang huling simulain sa pagtuturo at pagkatuto ng wika. Ang mga simulaing binanggit ko kanina ay mahalaga dahil nagbibigay ito ng malinaw na gabay kung paano natin maihahatid ang ating mga aralin ng epektibo. Sa pamamagitan ng mga prinsipyong ito, mas natutulungan tayong maunawaan ang pangangailangan ng mga mag-aaral at ang tamang pamamaraan upang sila'y maturuan ng wika. Mahalaga rin ang mga simulain na ito sapagkat binibigyan tayo ng balangkas upang ang pagkatuto ay hindi lamang nakatuon sa pagsasaulo ng salita, kundi sa mas malalim na pag-unawa at paggamit ng wika sa tunay na buhay.
Sa ganitong paraan, nagiging mas makabuluhan at tumatagal ang natututunan ng mga estudyante. Bago ko tapusin ang video lesson na ito, nais ko lamang sabihin na ang guro ay ilaw ng kaalaman, nag-aakay sa mga mag-aaral patungo sa tagumpay. Dito na po nagtatapos ang aking video lesson. Sana ay may natutunan kayo. Maraming salamat sa inyong panonood.